Good luck, ladies. Narito ang tanong ninyo. Top six answers are on the board. Fill in the blank. Nag-uusap ang babae at lalaking elepante. Sabi ng babae, "Grabe, ang laki ng blank mo." Divine.
Ng pasensya mo.
Pasensya.
Pasensya mo.
Malaki ang pasensya ng, ng elepante. Nandyan ba yan, sabi ni Divine?
Nangyari na to eh. <laughs>
Ariela, nag-uusap yung babae at lalaking elepante. Sabi ng babae, "Grabe, ang laki ng blank mo."
Laki ng puso mo.
Puso. Kung pasensya dito, puso naman dito. Nandyan ba ang puso? Wala rin. Sugar, ano kaya sabi ng babaeng elepante? Grabe, ang laki ng blank mo.
Ang laki ng ilong mo.
Ilong.
Ilong.
Mahaba. Ang uh, kanilang extended trunk. Di ba yung mga elepante? Nandyan po ba ang ilong? Top answer. Sugar, pass or play?
Play!
All right, let's play round one. Sunshine? So, nag-uusap ang babae at lalaki elepante. Sabi ng babae, "Grabe, ang laki ng blank mo."
Ang laki ng tenga mo.
Tenga, nandyan ba ang tenga? Yes. Donna? Ano pa kaya? Ano kaya pwede sabihin ng babaeng elepante?
Ang laki ng ulo mo.
Malaki yung ulo. Survey says. Oh, Divine?
Yes. Sabi ng elepante, ang laki ng paa mo.
Paa. Survey says. There you go. Sugar. Nag-uusap ang babae at lalaki elepante. Sabi ng babae, "Grabe, ang laki ng blank mo."
Ang laki ng... Ang laki ng katawan mo!
Katawan. <laughs> Nandyan ba ang katawan? Sunshine. Nag-uusap yung babae at lalaki elepante. Sabi ng babae, "Grabe, ang laki ng blank mo, Shine."
Ang laki ng kuko mo.
Kuko. Kasi malaki yung paa. So malamang, pati yung kuko malaki. Nandyan ba yung kuko? Team Universe, time to huddle. Donna, last chance bago makapag-steal sila. Kung pagbibigyan mo, ano kaya sasabihin ng babae? "Grabe, ang laki ng blank mo."
Ang laki ng tiyan mo.
<laughs> Chan. Nandyan ba ang chan, guys? Survey says. Divine? Ang laki ng blank mo, sabi ng babaeng elepante sa lalaki elepante.
Ang laki ng mukha mo.
Muka. Nandyan ba yung muka? Alright. <laughs> Here's the steal here.
Air, ano kaya? Ano kaya ito sasabihin ng babaeng elepante?
Puwet mo.
Puwet, James?
Sabihin ko rin sana yun eh.
Ha?
<laughs> Pwede ba? Sabihin ko rin sana yun eh.
Pwede, pwede, pwede.
Yeah, behind.
Okay lang.
The behind.
So, R'Bonney.
Right?
So, fill in the blank, uh, R'Bonney, ah. Two elephants are talking. The female elephant said to the male elephant, wow, your blank is so big. Ano siya, R'Bonney?
Ay.
Eyes. Eyes. Oh, Ariela, may eyes, tapos may puwet. Tama? Baka may iba ka, Ariela. Ano kaya to?
Yeah, puwet. <laughs> Behind.
Puwet na rin. Alright. He's gonna go with puwet. Nandyan po ba ang puwet? Tignan po natin ano kaya ang hindi natin nahulaan. Everybody, number six, please. Bibig. Panalo sa round one ang team Kontra Ganda. May eighty-two points na sila.